Love Tony Pet and everything.
Ang sarap ng Ilocandia, dumarami na rito sa Maynila. Tulad nitong dinakdakan at bagnet kawali. Yan ang negosyo ng mag-asawang Ernie at Pamela Elemento. Nagsimula sa maliit na puhunan at isang maliit na cart, ngayon ay may pwesto na.
Ang puhunan po namin ay sipag at tiyaga. And ang goal po namin is makapag-serve ng pagkain sa murang halaga.
Makisawsaw sa masarap na kwentuhan dito sa Kitang Kita. Ayan na, my friend, ang mga bagnet! Ang mga bagnet na tinatawag tayong tikman sila, my friend.
Bagnet pa more. Nagbabalik po ang Love Tony and Everything. Napakasarap at napakalutong na mga bagnet ang sumalubong na sa amin dito, sa aming kainan dito. Siyempre, ito'y hatid sa atin ng mag-asawang sina Kuya Ernie Bok Elemento at Pamela Elemento. Magandang umaga.
Good morning!
Good morning po.
Good morning po. Good morning po. Good morning po, sir.
Morning po. Ilang taon, oy, oo, ilang taon na po ang ating samahan muna?
My friend, ikaw na ang magtanong.
Kayo po, paano pang...
Nagsimula po kami 2006 po, nagkakilala po kami.
Ayun.
Mga business-minded na talaga.
Before po, employed po kami sa iba't ibang company and then may background lang po kami sa food po, sa isang mga fast food restaurant po. And po hanggang sa develop po namin yung ganitong concept po.
And then, paano nyo po natumbok itong bagnet? Ito po'y dati nyo po pang gusto ng ihain sa mga kabarangay natin? O paborito po personal na recipe, personal na kinakain?
Si Ate Pam, I'm sure alam ni Ate Pam yan.
Hindi po. Before po namin to na target, iba po yung mga binibenta pa namin. Nag-start po kami sa nag-sari-sari store pa nga po kami. Tapos meron din po kaming karinderya before na iba rin po yung mga inano. Tapos nag-online po kami ng mga bagoong. Doon po nag-start yan. Tapos saka po namin talaga na target kasi hindi naman po siya agad-agad talaga.
Yan. Okay. Create nyo ang bagnet gaano katagal? Kasi kailangan ng research and development ng produkto bago nyo ipatikim sa inyo mga kliyente.
Before po, nagluluto na po talaga kasi ako dati. And then, nung before po 2019, nag-try po ako na gumawa ng sauce and then may recipe na po kasi ako sa lechon kawali. Tapos ginawa ko lang po siyang bagnet.
Okay. Paano mo inaral yung pagbabagnet? Kasi mas mahirap ang bagnet kaysa lechon kawali. Mas matagal ang proseso noon. Hindi basta-basta porket pinirito mo na, yun na, bagnet na yon. Hindi.
Otherwise, lechon kawali lang yun.
Opo.
Oo.
Pakukuluan po namin siya na almost 2 hours and then i-drain po. Tapos dalawang prito po siya para tumagal po yung lutong niya hanggang kinabukasan.
At ang konting sinabi niya sa atin, basta yung ano namin, pinagprituhan namin, pinananatili namin yan. Tapos, di ba, yun ang husay nila.
Oo, yun yun.
At sinerve nyo na.
Dapat yun.
Okay, kumusta ang dating sa ating mga
Okay naman po, kayang-kaya naman po nila yung price at the same time, masarap po yung natitikman nila.
Yung taste. Yung taste po, yun yung po yung kakaiba na laging sinasabi ng mga customer.
Oo.
Talaga.
Ano ba ang inyong sekreto para sa isang matagumpay na negosyo? Gusto natin malaman yan.
Unang-una po, siyempre po, sipag at tiyaga po, huwag po kayong susuko sa kahit anong problema. Samahan nyo lang po ng dasal.
Ng panalangin, oo.
Panalangin.
Kailangan nanalangin.
And
Panalangin. Yun po, ang pagtiyagaan nyo po hanggang sa makuha nyo po yung pagsusumikap na makagawa po kayo ng isang product na magugustuhan po ng mga customer.
Tsaka nag-evolve na nga, my friend, ang kanilang bagnet sa five ways daw. So, pwede niyo ba ikwento sa amin?
Meron kasi yung lechon five ways, merong, di ba, may mga ganon.
Yes, di ba?
Pero ito, bagnet five ways.
Correct. Correct, bagnet five ways. Ano po yung inyong bagnet five ways kayo, kuya?
Ma'am, nag-start po siya sa bagnet and then pwede po kayong pagawa nyo pong dinakdakan.
Yun yung dinakdakan?
Yes po, ito po yung dinakdakan and pork asado po, bagnet asado.
Asado.
Pwede nyo po siyang pagawan sisig. Tapos yung kare-kare po, pwede po. Opo.
So, mula doon sa kanilang base, di ba, yung kanilang bagnet, maaari kayong magpagawa, di ba, i-customize yung anong gusto nyo.
Wow. Yes.
Ngayong araw na to, gusto ko kare-kare, pero bagnet.
Correct.
Bukas, sisig tayo, pero bagnet.
Oo, bukas, asado naman, pero bagnet.
Ayun, pwede. Mag-take out tayo, bagnet, pero asado.
Friend, lugaw, pero bagnet ang dami.
Yes. Pwede rin, oo.
<laughs>
Bagnet, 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 bagnet.
Friend, pansit, pero bagnet ang dami nilang pwedeng gawin.
Bagnet. Pwede rin yan. Ama, oo.
Marami po siyang pwedeng i-gawin po sa bagnet.
At nabalitaan namin mula po sa munting negosyo niyong ito ay lumago ng lumago at nagkaroon kayo ng iba pang mga negosyo.
Yes po. From cart po kasi and then nung after ng pandemic po, nakalipat po kami dito and then hanggang sa na-develop po namin yung ganitong concept.
Nagkaroon na kayo ng pwesto.
Yes po. Tapos nag-try po kami na magbukas sa ibang lugar. Meron na po kami tatlong pwesto po.
Oh, may tatlong restaurant na sila, my friend. At hindi lang yan, yung nakikita niyo po doon, pwede natin pakita doon yung kanilang, ako na lang, my friend.
Ako lang malapit.
Ikaw na pupunta.
Oh. Eto, meron din silang negosyo rito, di ba?
Oh, go, go, go.
Agalain mo, mula sa bagnet, aba. Nanganak ang kanilang negosyo, meron silang paukay-ukay. Ayan ang mga presyo dyan, oh. Oh, sale, 3 for 100. T-shirt, mga pantalon, shorts, pambahay, pang-alis, pang-opisina, pang-school, pang-forma. Pwede-pwede yan. Tingnan nyo naman yan, hindi ba? Napakahusay. Okay, habang tayo ay narito sa Barangay Santa Rosa 2, kailangan magtikiman na ng mga bagnet na yan. Tikman na mga bagnet na yan.
Yes! Eto na! Tikiman time! Kailangan ho natin tikman. Siyempre mag-start tayo, friend, dun sa talagang, sa bagnet lang tayo dito.
Sa bagnet mismo.
At sabi mo, wow!
Unahin natin yung bagnet mismo.
Pati yung kanilang mga tinidor, sosyal. O, di ba? Ano naman yan? Gold, gold, my friend!
Kaya pa, gusto mo? Gusto mo kaya pa? <laughs> Bigyan ka na kaya pa!
Meron di kay KBL.
Oo, ayan. Ito na, ito na.
Kay KBL.
Ito yung kanila.
Kamatis, bagoong lasona. Yun ang partner ng bagnet. Ayun. Ang sausawan lang talaga KBL, di ba? Pwede kayo maglagay. Lasona.
Gawa po namin yan suka po. Spice vinegar po. Yung sukang puti po siya and then niluluto po namin. Opo.
Malinamnam.
Ang sarap!
Usay.
Ang lasa! Malas!
Kami dyan eh. Sariling timpla po namin talaga.
Lahat po nung sauce na ginagamit namin, gawa lang po talaga ng Pams. Wala po kaming inaangkat. As in, ginagawa niya po lahat yun.
Tama naman yun. Tsaka pwede nyo rin ibenta yung sausawan nyo na yan.
Pwede.
Kaya namin siya.
Kaya nga, yun ang nga ba sinasabi ko.
Mabuhay kayo, Kuya Bok at Ate Pam! Sana'y lagi kayong marami pa kayong mabusog ng inyong bagnet. Ayun. At maraming salamat. Napakapalad ng ating barangay Santa Rosa Dos. Meron tayong gano'n. Tanggapin niyo po ang ating regalo.
Kano kami? Nga. Mga sa inyo.
Kami na po nag-grocery niyan. Opo, kasi kami na po.
Maraming salamat, LTE. Maraming salamat, Net25. Meron na, my friend! Susunod na! Matapos mabusog ng baglot, hindi pa kami busog. Nag-uumpisa pa lang. <laughs> Magpababa naman tayo ng kinain kasama ang kabarangay nating Dancing Queen naman. Sa pagbabalik po yan ng LTE Love, Tony Pet, and Everything. Tikman natin yung dinakdakan.
May dinakdakan?
Oo. Ito yung dinakdakan. Uy, ang sarap! Ang sarap ng sauce nila!
Love, Tony Pet, and everything.
Ngayong Sabado.